Ay! Mister! Kailangang masalina na kagad yung kaibigan mo ng dugo. Dahil maraming dugo ang nawala sa kanya.
Okay, Doc.
Eh! Ano ba ang type niya, mister?
Teka lang, Doc, ha. Itatanong ko lang po sa kanya kung anong type niya. Ay. Ben. Ano ba daw ang type mo? Sabi ng doktor.
Yung single mom Ted. Yung walang anak.
Eh, eh.
Alam mo pre, matagal na talaga akong nagtataka dito sa Pag-asa. Yung sa Weather of Bureau pre.
Eh. Bakit naman, pre?
Sa tuwing nakikinig tayo ng radyo o manununood tayo sa telebisyon ng mga balita, kapag may bagyo na paparating, palagi na lang sasabihin nila na, patuloy naming binabantayan ang paparating na bagyo. Pero palagi ring nakakalusot sa atin ang bagyo.
Oo nga, pre, no, bakit kaya?
Kaya nga ako nagtataka pre. Binabantayan ba nila o may mga padreno ang mga bagyo? Kaya sila nakakalusot palagi.
Nilalagyan ba yan, pre?
Siguro.